Ano, oh, grabe pala yung ano dito, no? Regroove eh. Ooh. Ay, at least yung mga ano rito, yung mga uneven, yung mga hindi pantay na ano, at least mapapantay na. Diba? Ay, nabuga, nakalitaw yung mga ano, ingat kayo rito. Nakalitaw yung mga drainage, oh, eh, no? Puta. <laughs> At least may pag-asa na siya kay ano, no? Kay asfalto. Kasi dito sa part na to, lalo sa part na to, ang pangit ng kalsada. Ang daming hindi pantay. Lumba-lumba ba? Lumba-lumba. Na-feature ko na yan sa... Ay, hanggang dito lang pala. <laughs> Ah, siguro, hindi pa ano. Ay, no, dito. Lumba-lumba rito eh. Pangit ang kalsada dito. C5, kaya marami na aksidente rin dito eh. Minsan na outbalance, ayan oh. Yung katulad niyan, no? Tinapalan lang yan, oh. Naging lumba-lumba na. Mas lalo dito, part na to. Dito, ayan oh. Makikita mo yan, oh. Ayan oh. Pag na ano ka dyan, outbalance ka dyan, wala, kwento ka na lang. Tapos may kasabay kang malalaking truck. Wala na, kwento ka na lang.